Magandang araw sa inyo ngayon. Uh, sinamahan ko yung asawa ko. Uh, pumunta kami ng palengke. Ayan. Napakaganda para bumili ng pangsahog sa ating uh, lulutuing ulam.
Wow.
Ayan, bili na siya ng bawang. Ayan. Siyempre, okra. Ang pasarap din yan. Pili-pili. Siyempre, bayad. Ayan. Gusto rin niya raw may ano, may talbos ng kamote. Kaya, isa rin niya sa magpapasarap sa lulutuin nating ulam. Ayan, tapos na kami bumili at pauwi na. Dinaanan ko na nga rin yung uh, tubig na mineral para sa ating iinumin. Ayan. Lakad-lakad na nga. So, ikaw ay para sa, ayan. Ayan, nasa bahay na kami. Ayan, bunso. Oh, malungkot ata. Prepare na.
Mahal, sarap yung lulutuin mo ah.
Ayan yung mga sangkap natin. At saka yung pangbato nating uh, sardinas.
Oh, tingin ka.
Sardinas with, ano, with, ano yung pangalan nito? Talbos ng
Ayan, talbos ng kamote.
Wow, sarap niyan ah. Ang sardinas maanghang oh. Ayan.
Gayat-gayat. Gisa.
Sibuyas?
Sibuyas.
Bawang?
Ano yung bawang?
Na ang ating pangbato.
Siyempre, sardinas.
Sardinas.
Napakasarap na sardinas. Yan yung uh, paborito nating uh, ulamin dito sa atin.
Yan, sardinas.
Ayan, sarap.
Yan ang masarap talaga. Pa.
Yan na nga, nilagay na. Halo-halo.
Magic.
Magic.
Paminta?
May okra na ilagay na.
Paminta.
Paminta. Luto na nga, luto na. Siyempre, unahan na nating uh, tikman yan. Talagang, oo, eh, sarap po. Grabe pa yung usok. Siyempre, bagong luto eh. <laughs> Ayan. Sarap.
Ayan guys, uh, kakain na kami.
Ayan, prepare na kami.
Ito na yung ulam.
Ayan na yung uh, finished product. Finished product na sardinas.
Sardinas, sarap.
Ayan yung mga anak ko, hindi mapili sa ulam mga yan. Kahit anong ipakain mo dyan, kakainin nila yan. Hindi maarte sa mga pagkain, ulam, lalo na yung ulam. Ayan. Ayan na.
Alin dyan.
Ayun na nga, at pinas forward na natin. Naglaro pa nga talaga ng plato. <laughs> Ayan. Ito may panganay ko, oh. Gulay talaga inuna. Sarap. Ganyan dapat lahat ng bata, hindi mapili sa pagkain para healthy. Malusog ang katawan.
Ayan guys, uh, kakain muna kami. Lahat. Para sarap ng ulam ng sardinas. Ayan.